Papaksiw ako ng um, bilong-bilong or pateros. May ibang lugar ang tawag dito is isdang pateros. Meron namang iba ang tawag dito is bilong-bilong. So, naglagay lang ako ng bawang, sibuyas, luya, tsaka siling pula, and then yung siling mahaba. And then, maglalagay ako ng dark sauce. And then, konting vinegar or suka. Paksiw na adobo to. Paborito ko to kasing bilong-bilong na ganitong luto. So, nakakita ako dito sa Cavite, bumili ako. And then, lalagyan natin ng paminta. Ayan. Then, lulutuin na natin. So, ayan na guys. Lagyan naman natin siya ng konting mantika. Ayan. Ang sarap niyan. Manamis-namis tong isdang bilong na to. So, yan ang aking adobong bilong-bilong.